Baka takay yung ibaga ni Manong Chris ante. Nagbidvideo kayo, naka-video kayo.
Mm. Oh! Anak! Nai-deliveran!
Ay.
Maraming salamat!
Ayan, thank you, thank you ante. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Boss, deliver ko di bagas. Bagas. Andyan na yung bayaw ni Sir Chris. Ah, boss. Di bagas siya.
Nabayadan na.
Uy, nabayadan na yun.
Sir, thank you.
Uy.
Eh, doon ada sir, masarap.
Uy, duwa, duwa sir. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ito na yung ano nangyari kahapon dahil signal number three dito sa Pangasinan. Ayan mga Kanoypi. Ganyan. At dito sa likod, baha na mga Kanoypi. Likod bahay. Tignan nyo. Ayan. Tubig-tubig na dyan. Sira pa pala to. Mamaya ako na ayusin. So tayo, palabas na tayo mga Kanoypi. Pasada tayo ngayon. At buti na lang, wala nang ulan. Kagabi, ang lakas ng ulan, uh, sobrang lakas ng hangin dito sa lugar namin. Naghatid din ako kay Auntie Libby kahapon sa ano sa San Manuel mga Kanoypi. Grabe yung hangin nung ano, pauwi na ako. Ang lakas. Nahirapan si Mia na ano, umabante. Kahit dito, tubig din mga Kanoypi oh. Ayan. Tubig na yung dadaanan natin.
Ito na. Tubig-tubig na. Ganyan na. Lalim ng tubig. Ayan, lusong talaga tayo sa tubig. So yan, nasira na tuluyan yung ano, yung trapal. Wakwak na oh mga kanaypi. Sa sobrang lakas ng hangin, ganyan na yung inabot. Ayan. Wakwak na yung ano, yung trapal natin, hindi na mapapakinabangan yan. Tatanggalin ko na lang mamaya. At least kahit papano na nakubera niya si Mia, <laughs> no? So ilabas ko lang si Mia mga kanaypi. Ayan mga kanaypi, palabas na tayo. Ayan mga kanaypi, papunta tayo dito kay Madam Luz at magsasakada tayo ng ano, ng gas niya. Naubusan ng gas eh. Sakada tao tayo. Alright. Ah, sige madam.
Doon kita, i-guide mo siya. Kaya alam niya.
Reese. Ayan, sakada tayo ng gas mga kanaypi. Naubusan si Madam Luz.
Madam.
Dun sa, pumupunta ka ba dun sa bilihan ng, sa bilihan ng tangke?
Oh.
Baka may madaanan kang, baka may madaanan kang saging na saba.
Ah, saging saba, madam.
Oo. Ano lang, ah, dalawa, isang, isang ganun na ready to eat, saka isang, alam mo yung isang buo, isang ready to eat, isang hilaw-hilaw.
Apo, sige po. Ah, sige po.
Ah, kasi baka may madaanan ka sa fruit, ano?
Yun lang, madam.
Oo, saging lang ng saba, ha?
Ah, sige.
Okay lang yan, hindi makatanggal yung tangke.
Hindi po, madam.
Malinis ka ng malinis, ha?
Opo. Ayan, tara na mga kanoypi. Uwi na mano natin mga kanoypi. Si Madam Luz. Sakada ng gas. Walang pasok yung mga estudyante ngayon dahil ano, may bagyo pa rin. Signal number three ata kahapon mga kanoypi. Buti na lang ngayon, wala na. Ay, sarado pa mga kanoypi. Sarado pa yung Fiesta Gas. Anong oras kaya magbubukas nito?
Sir, nine fifty, sir.
Sige, madam. Hindi ka na nalinis, madam. Nalinis sa tangkina. Sige, madam. Uh, oh, punasan lang na. So, nandito na mga kanoypi yung ano, sinakada natin gas. nine fifty-seven yung presyo niya. Bili pa tayo dito ng ano, ng saba. Saging saba, mga kanoypi.
Uh, hindi. Saba.
Bago.
So, ito na mga kanoypi. Halagang one hundred pesos. Ayan. Mas mura kasi dito sa ano, sa bagsakan mga kanoypi kaysa doon sa ano, sa mga nagtitinda dyan sa public at plaza ng mga saging. Kaya dito na ako pumunta sa bagsakan eh. Ayan, nandito na tayo. Na-deliver na natin. Binigyan naman ako ng one hundred fifty pesos ni Madam Luz. Ayan. Magdi-deliver tayo mga kanoypi ng tatlong sakong bigas, isang tray na itlog. Ayan. Ang tatlong sakong bigas, order sa akin yan ni Sir Chris Kapwa ng Canada. Ihatid ko daw dito sa ano, sa kanyang mama dito sa may San Vicente. At yung isa, di-deliver ko sa kanyang mama. Yung dalawa doon sa ano, sa biyanan niya mga kanoypi. Yung dalawang sako. Nilagay ko na dito kay Mia mga kanoypi yung bigas. Ayan. Nandito na. Ayan mga kanoypi, dalawang sako. Tapos yung isang, isang tray na itlog sa kanyang mama.
Kaka-order lang sa akin. Kakatawag lang mga kanoypi. So, Sir Chris, deliver ko na yung bigas mo. Hindi ko na deliver kahapon dahil ano, uh, masama yung panahon. Baka mabasa kasi yung ano, yung bigas. Kaya ngayon ko pa lang i-deliver sa bahay nyo. Okay, mga kanoypi, tara. Mamaya ako natatanggalin niya ang trapal dyan. Ayan, nandito na tayo sa lugar nila. Green na bahay, green na gate daw mga kanoypi. Pang-apat na bahay. Ah, ito. Sir Chris, nandito na ako sa bahay nyo. Ante! Ante! Tawagan lang natin mga kanoypi. Hello, ante, datoy akon. Wen. Ah, sige, sige, sige. Ante. May sa tre, ante.
Ay, oh, ada.
Sakto, dapat ko ah. Naka-itlog na tayo tatan.
Mano di ko lang magagay.
two sixty.
two sixty.
Wen.
Okay. Kaya mare?
<laughs> Po, uncle.
Kung ako. Kung ako. Pangidiliberan kay dagita daduma. Ay, hi, me!
Madiata ng uncle.
Ay, me!
Uncle.
Ay, me!
Hanan.
Na?
Hanan.
Alan, besalaan.
Wen, isa lang. <laughs> Paik ka nantay.
Kada dati nga kasinsin ko nga dito, ada diferensya.
Ah. Ayan, Sir Chris. Nandito na ako sa bahay niya. Ayan. Bale yung dalawang sako pa. Hatid ko muna doon sa ano, sa kabila. Sa kanyang biyanan, mga kanoypi.
Nakausap ko na rin si Uncle doon kagabi. Uh, hatid ko na lang daw doon. Kahit yung mga anak na lang yung ano, uh, pagbibigyan ko ng dalawang sako. Okay. Alright. <laughs> Thank you, thank you so much, Sir Chris Kapwa ng Canada sa pag-avail ng ano, ng bigas na paninda ko. Ayan. Baka takay yung ibaga ni Manong Chris ante. Nagbidvideo kayo, naka-video kayo.
Mm. Oh! Anak! Nai-deliveran!
Ay.
Maraming salamat!
Ayan, thank you, thank you, ante. Thank you sa binigay nyo. <laughs>
Tagin siya.
Ayan, mga kanoypi, na-deliver na natin kay Auntie Rosita. Binigyan pa tayo ng dilata. Ayan. Nakabenta pa tayo ng itlog. Ay.
Lagi bitawan
Ante, isukliyo pa'y gayam. Isukli.
niya?
Isukliyo.
No.
Ha? Sige, ante, thank you.
Ya?
Well, ante.
Alam ko nga na na. Babae, babae. Ay, kinalukot na ako na.
Okay. Punta na tayo kay Uncle Palad. Deliver natin doon sa kabila yung dalawa, mga kanoypi. Ayan, nandito na tayo, mga kanoypi. Boss, deliver ko yung bagas. Bagas. Andyan na yung bayaw ni Sir Chris. Ah, boss. Yung bagas siya.
Nabayadan na ito.
O, yun, nabayadan na yun.
Sir, thank you.
Wen.
Eh, doon ada sir, masarap.
Wen, duwa, duwa sa. Saan bagalan niyan tinga Rosita kalan nyo ano di timbangan na bigat.
Ay, oh.
Nagapo jay.
Yan tinga Rose.
Uy.
Ganyan tayo paparamid ni Bayaw.
Padalaan. Nga.
Apantakwan di bubong da tadagtagtag. Bulkasil agi agi pawid ka na ti
Bulkasil. Oh.
Sige boss. Thank you, thank you.
Ah, sir, sir, salamat sir. Ah.
Thank you. At least di kalman pa'y kumata eh.
Eh, sir, di bagyo na kami.
Wen.
Piksa ti angin nan. Sapa
Pigsagar din bagta aji lang, pagbit lang ya.
Sulod din pinadala
Nagbigaro, nagpanaglaan sir.
Wen.
Nalikyat ti duwa nga bubungkod ta dyan ti.
Oh. <laughs> Ay, yung manok na, kumusta nga boss? Awanan.
Inyapan ko di kwan sir. Natay da di kwan di pun di ko ngam nakapaduak ta incubator ko.
Oh, wen.
Napanjin ti kabsat ko di San Quintin, di bayaw ko ti ay namutan.
Mm.
Gijay tapos ni nya piniko na ikan na ni ko. Naglakwak pa yun na sir.
Naglang ko pa yun. Wait niya. Sige boss.
Oh.
Nai-dispose ko mo dyan mga kasi kon.
Oh. Naggastos na ti ko sir, makan.
Tata di manok ko ngayon boss. Si ko di puraw.
Nga puro ay kal so iso ti papadumagat.
Kals. Itlog ti ko mo tata di lalako ko.
La la oh, ayun sir.
May may. Okay boss. Thank you, thank you.
Salamat.
Ah, thank you boss. Ayan mga kanoypi, Sir Chris. Thank you, thank you. Na-deliver ko na dito sa ano, sa mga bayaw mo yung ano, yung bigas. Nakausap ko naman na si Uncle kagabi. Sabi niya, hatid ko na lang daw doon sa mga anak niya. Pumila tayo dito sa paradahan mga kanoypi. Tinantay. Townhomes. Ay. Kaya bandan tayo.
Ano nga kumain ko kayo mo? Hmm.
Thank you.
Alas onse na pala na tayo umalis ako. <laughs> Kumain tayo pala.
Okay.
Sige, antay. Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin. Uwi muna ako, manananghalian muna ako. Mag-alauna na ng tanghali eh. Ayan tay. Alak lang nga may isa dyan tay. Alak na pa dyan may isa. Sige. Dali kayo, Uncle.
S M po.
Kuya nang. Tayo lang tay. Pasikat tayo din. Pagbaba niyan tay.
Yay ko, public.
Public. Palengke. Ayan. Natid na natin mga kanoypi yung pasahero natin. Santinina. Balik tayo ng baryo.
Kaya S M lang.
Tara.
Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo ng fifty ulit. E G L, E G L.
Ay, apo, pagkawan bagyo.
Uwi nante. Nag, nagpa, naglangan na niya.
Awang kumat, di ko mga pwede nga awan eskwela. Ano,
Uwi.
at datungkulin ko.
Thank you.